Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Inaantok na ako mga kumarites ha, pero sige, magbo-voice over muna tayo ngayon bago ako matulog. Nung nakaraang araw pa nga to at ayan, namomroblema na nga ako kung paano tayo papasok niyan. Sa totoo lang mga kumarites, wala ako sa pagtamad ng pagpasok ngayon. Ay aba, no isang araw eh tayo inaiwan na ng shuttle. Kaya wala tayong no choice, isiniklib ko na lang para mabayaran tayo. At dahil kailangan na natin pumasok dahil nung nakaraan nga ay absent na tayo, ayan, nagbaon tayo ng tsinelas. Buti na nga lang at hindi ganun kalakas ang ulan. Dahil kung sobrang lakas nga ng ulan dito sa amin, tsak hindi tayo makakapasok dahil bumabaha dito sa may parting school. Nakikita nyo ba yung dinadaanan kong yan? Naku, bumabaha dyan. Kaya sa malamang sa malamang ay absent tayo kung mangyayari man yon. Pinahiram nga ako ni Mudra ng payong dahil yung aking payong ay maliit. Hindi nga ako maihahatid ng aking darling ngayon dahil nakasingle nga din siya ng motor kaya hindi makakauwi sa bahay. Kaya ayan, nangyari nga ay nag-commute na nga lang tayo. At buti na nga lang at hindi tayo naiwanan na naman ng shuttle. Fast forward, ayan mga kumarites, awas na tayo at ayan, bit-bit ko na ulit pauwi tong ating tsinelas. Suot-suot ko naman yung pamasok kong sapatos. Oh mga kumarites ha, huwag kayo maingay na naiwanan ako ng shuttle noong nakaraang araw. Naiwanan ng shuttle pero isiniklib. Huy! Pero okay lang yan, marami pa tayong sick leave at B L na uubusin. Hay! Huwag pamihasanin at baka naku wala nang bayadan. So ayan, kinaon na nga pala ako ng aking darling dito sa may Shell. Nagpaalam nga pala to sa akin kagabi na pupunta nga daw siya ng ospital. Kesa naman mag-inom sa bahay, eh pinayagan ko na nga. Pagkatapos naman yan, eh nagpadaan nga ulit ako dito sa binibilhan namin ng almusal. Dito nga pala yan sa may San Roque. Hindi ko nga rin alam kung araw-araw ba si Titang may tinda dito. Pero ang pagkakaalam ko nga ay linggo lang ata wala. Dahil panigurado pag wala siyang tinda, maraming naghahanap. Napakamura nga lang naman kasi ng lugaw dito, thirty-five pesos lang, may itlog na. Ang dami pantakal ni Tita. Binuksan ko nga itong kaserola at nakalagay nga ay sopas tapos champurado. Dito naman sa kabila ay pansit at saka palabok. Wala nga daw si Titang spaghetti dahil nga naubusan siya ng ingredients. Ay kung kailan alin naman yung wala, ay tsaka naman mga hinahanap ng mga bumibili. six thirty na nga ito ng umaga pero panigurado pag dumating ang alas otso eh wala na nga si Titang tinda. At ayan, wala namang bago, ang ino-order ko lagi kay Tita itong palabok. Tapos ito naman sa aking asawa ay lugaw with egg. Pero nasa sayo naman yon dahil meron nga ditong manok at saka itlog. Depende na nga lang yun sa'yo kung ano yung ipalalagay mo. At ayan, pagkadating nga namin dito sa bahay, eh nandito na nga yung mga tauhan ni Kuya. Dito nga pala sila nagpapangipangita sa bahay dahil na andito nga yung service na isang tricycle. Tapos sabay-sabay na silang napunta sa site. O T pa nga pala tayo mga kumarites at napakadami nating pagod for today's video. Kesa naman ako pa ang magluluto ng aming almusal ay madodoblihan nga ang pagod natin kaya naman nabili na lang ako ng luto. Pagpasensyahan nyo na at hindi pa nga ako makalinis ng bahay dahil pagkadating nga sa bahay gusto ko hihiga na lang. Pero bago nga ang lahat, binuksan ko nga itong payong ni Mother. Ayan nga pala yung pinahiram sa akin ni Mudra. Dahil hindi ko na nga siya natanggal sa plastic eh basang-basa pa. Baka kasi mamaho kapag ka nga hindi mo binuksan.
Mahirap namang iwanan mo sa locker na nakabukas dahil baka mamaya ay mawala. Wala kasi kami doon na lagayan ng mga payong nabasa. Kaya kaysa mawala ay doon ko na nga lang inilagay sa plastic na baon-baon ko kasama ng tsinelas. Ewan ko ba tuwing hapon ngayon ay lagi na lang umuulan. Wag lang talaga yung sobrang lakas dahil naku panigurado sick leave na naman si Mommy Loy. Charot. Masarap lang talagang mamuluktot lalo na kapag ka umuulan. At ayan, pagkatapos ko nga maisalin yung aming almusal ay kumain na nga rin kami magdarleng. Bumili na nga rin ako ng halagang twenty pesos na pandesal. At habang kumakain nga kami ay nag-iisip na naman ako kung anong pwede kong ilutong ulam. Itong aking asawa kasi ay umuuwi sa tanghali at dito nga kumakain sa bahay. Tinanong ko nga siya kung anong gusto niyang ulam at yung gusto nga niya ay wala nga kami. Huy, tinanong pa. Dahil itong talong nga lang ang meron kami at yung kabaak nga ay bulok pa. Pero pwede pa naman yan, tanggalin lang natin yung may uod. Ano nga bang gagawin nating luto dito sa talong? Wala naman kasi akong ibang maisip kundi bistek na talong. Pero bago nga natin ito ibistek ay ipiprito muna natin itong mga talong. Tamang-tama nga ito at ito nga ay hanggang hapunan na naming ulam. Ito ang langis na pinagprituhan ko ay pinagprituhan pa ng itlog kaya naman ayan bumubula pa. Pero okay pa naman yan, malinis pa naman yan kaya pwede pa natin gamitin yan. Ay aba, kailangan natin magtipid sa langis. Ay ang isang plat na langis ngayon ay forty pesos na. Dati inabutan ko lang yan twenty-five pesos. Pero pag sobrang itim na naman ng langis nyo ay itapon nyo na naman. Pero pag malinaw pa ay pwede pa yan. At doon nga sa pinagprituhan ko ay nagtira lang ako ng kaunting langis at nagisa na nga ako nitong bawang at sibuyas. Tapos naglagay na nga rin ako ng toyo at suka at kaunting asukal tapos nilagyan ko na ng tubig. Sa lasa nga ay tansya-tansya na lang yan. Malaki ka na, bahala ka na, alam mo na yan. Tuturuan pa ba kita? Pag nanay ka, dapat maalam ka magluto. Huy, kailangan talagang matuto kapag ka may asawa ka na. Ay anong gusto mo? Pagsisilbihan ka na lang. Well, wala akong masasabi kundi sana all. Napakaswerte nyo kung gano'n na pinagsisilbihan kayo, bibihira yan. At pagkatapos nga yan, inilagay ko na nga itong talong at okay na nga itong ating bistek. So yun lang naman. Thank you for watching. Bye!